Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M. Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one. one oh five point one. Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority. That time check was brought to you by DriveMax Adult Herbal Capsule. Tatagal ka ba? Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News F M Manila.
Ang programang ito ay hatid sa atin ng DriveMax Capsule, lalaking laging umaangat.
Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, N S A nanindigang dapat mapanagot ang nasa likod ng sinasabing phone call sa pagitan ng China at ng WesCom.
Ikatatlumput siyam na Balikatan exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika, nagtapos na ngayong araw.
P B B M naman sinasabing posibleng ang mga retiradong opisyal ang sumasama sa destabilization plot.
Comelec bukas sa panukalang i-reschedule ang B S K E.
Hindi makataong strip search naman sa Bilibid, paiimbestigahan sa Kamara.
At Reymart Gaballo muling sasabak sa ring kontra sa Meksikanong si Ken Bun Torres.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
Magandang gabi Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa Brigada News F M Manila, heto na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Ngayong araw po ng Biyernes, Mayo ten, dos mil twenty-four. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax Balita. Balita.
Mga kabrigada, nanawagan po ang National Security Council sa Department of Foreign Affairs o D F A na bigyan ng nararapat na aksyon ang mga tauhan ng Chinese Embassy na nagsasabing may naganap na phone call sa pagitan ng China at ng isang military official. Ito umano ay dahil sa paglabag sa batas ng Pilipinas, lalo na sa Anti-Wiretapping Act at iba pang diplomatic protocols. Sa inilabas na pahayag ni N S A Secretary Eduardo Año, sinabi nitong ang paulit-ulit na pagpapakalat ng disinformation, misinformation at malinformation ay hindi dapat palampasin ng wala man lang parusa. Naniniwala ang ahensya na dapat nang mapaalis sa bansa ang mga individual at opisyal ng embahada ng China na nasa likod ng mga paglabag sa batas ng Pilipinas.
DriveMax Balita. Balita.
Kaugnay na balita, Senadora Marcos, iminungkahi ang pagbibigay ng immunity sa mga testigo sa umano'y audio recording ng Chinese diplomat at A F P official. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si Senadora Imee Marcos na hindi pa nila napapakinggan ang kopya ng audio recording o di kaya nababasa ang transcript ng di umano'y pag-uusap ng isang Chinese diplomat at opisyal ng Armed Forces of the Philippines hinggil sa lumulutang na new model arrangement sa Ayungin Shoal. Kaugnay nito, tumanggi muna ang senadora na magbigay ng komento tungkol dito. Ngunit binigyan din niya na nasa desisyon na ng executive branch na siyang pinangungunahan ng kanyang kapatid na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbibigay ng immunity sa mga testigo dito. Pero sa ilalim umano ng anti-wiretapping law ay mas mainam na ikonsidera ng ehekutibo ang pagbibigay ng immunity sa mga testigo kung gusto talaga nila malaman ang katotohanan sa likod nito.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Samantala mga kabrigada, isinagawa ngayong araw ang closing ceremony para sa formal na pagtatapos ng thirty-ninth Balikatan Exercise sa pagitan ng mga sundalong Pilipino, Amerikano na nagtagal naman ng halos tatlong linggo. Itinurong ito bilang isang matagumpay na joint military training na dinaluhan po ng iba pang mga observers at nilahukan ng mahigit anim o labing-anim na libong mga sundalo. Kabilang sa mga isinagawang pagsasanay ang multilateral maritime exercise, counter-air operation at live fire exercise, pati na rin yung maritime strike exercise. Maliban sa mga pagsasanay ay kinapalooban din ito ng cybersecurity simulation, humanitarian at civic assistance, pati na yung disaster response drills ang Balikatan ngayong taon. Ayon naman kay Balikatan Exercise Director Major General Marvin Licudine, inaasahan ng mas challenging at mas complex Balikatan sa susunod na taon.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Yun naman pong maritime exercise ng French Navy sa West Philippine Sea. Welcome sa Pangulo! Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Welcome kay Pangulong Bongbong Marcos ang intensyon ng French Navy na magsagawa ng maritime exercise sa West Philippine Sea. Sa ambush interview sa General Santos City, ipinaliwanag ng Pangulo ang kahalagahan ng naturang pagkilos sa pagpapanatili ng freedom of navigation sa nasabing lugar. Binigyang diin niya na ang ganitong hakbang ay hindi lang makakatulong sa seguridad ng rehiyon, kundi maging sa pagpapabuti ng global economy. Nagpasalamat din ang Pangulo sa iba't ibang bansa na handang tumulong sa Pilipinas, hindi lamang sa salita kundi pati na rin sa paglahok sa mga joint cruises. Ayon sa kanya, ang ganitong kooperasyon ay isang malaking ambag upang mapanatiling mapayapa at stable ang West Philippine Sea. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Walang natatanggap na ulat si Pangulong Bongbong Marcos Junior na may nilulutong destabilization plot ang hanay naman ng mga aktibong pulis laban sa kanya. Sa ambush interview sa General Santos City, sinabi ng Pangulo na posibleng ang mga retiradong opisyal ang gumagalaw o sumasama sa destabilization plot.
Hiling lang ng punong ehekutibo sa kanila, manatiling profesional at gampanan ang kanilang tungkulin sa taong bayan kahit hindi siya ang ibinoto ng mga ito. Matatanda ang pinalutang ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth na may mga retired at active P N P officials umano na nagbabalak ng destabilisasyon laban naman sa administrasyong Marcos.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Samantala, kampante si Camarines Sur Representative LRay Villafuerte na makakukuha siya ng suporta sa kanyang isinusulong na pag-reschedule ng B S K E sa October twenty twenty-six. Sa panayam ng Brigada News F M kay Villafuerte, sinabi nitong ikinatutuwa ng mga local officials ang naturang hakbang.
Very positive naman po. Uh, unang-una yung mga officials ng barangay, siyempre, uh, masaya sila na mabibigyan sila ng three years. Yung mga congressman naman, governor, mayor na nagte-text sa akin, uh, gusto po nila yan.
Sinabi rin nito na malinaw na constitutional ang panukalang i-reschedule ang twenty twenty-five B S K E sa twenty twenty-six. Ang mahalaga umano sa hakbang na ito ay matiyak pa rin ang karapatan ng mga botante.
Yes, malinaw po sa Supreme Court decision na pwedeng, sabi di ba ng Supreme Court, it does not preclude Congress from further amending yung nine one six four, subject to guidelines to safeguard uh, ano po, the rights of the uh, electorate, uh, right of suffrage and other rights.
Mm-hmm.
Tinig po yan ni Congressman Villafuerte.
DRIVEMAX, Balita. Balita.
Bukas naman ang Commission on Elections o COMELEC sa mungkahing pagpapaliban ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections sa October twenty twenty-six. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco, sinabi nitong batid nila ang kakayahan ng Kongreso na mag-schedule ng halalan.
Opo sir, ano, kinikilala po natin talaga naman po ang kapangyarihan po para mag-schedule at uh, nakasaad naman po yan sa ating batas at sa konstitusyon na pagsiset po ng mga halalan at uh, ng ating po mga terms of office nang dito sa ating local government units ay nasa ating pong kamay ng Kongreso.
Ayon kay Laudiangco, malaking tulong pa nga ang hakbang na ito sa ahensya. Kung maipapatupad daw kasi ito, hindi na magkadikit ang May twenty twenty-five local at national elections at ang orihinal naman na December twenty twenty-five barangay at Sangguniang Kabataan elections.
Sa May po twenty twenty-five, yung ating midterm national and local elections, less than five months after po niyan ay barangay and S K elections. Kaya nga po hindi pa kami natatapos po sa paghahanda ng May elections, ay maghahanda na kami talaga dito po sa barangay and S K elections next year. Ganun po kahigpit ang timelines po natin.
Mga kabrigada, tinig po yan ni COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudiangco.
DriveMax Balita. Balita.
Pinasuspindi na ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Catapang ang strip search sa mga bibisita sa mga persons deprived of liberty o P D Ls sa kanilang pasilidad. Kasunod ito ng mga reklamo ng di umano'y pang-aabuso sa mga kababaihang bisita ng mga P D Ls. Sa inilabas na memo ngayong araw, inatasan ni Catapang ang lahat ng mga superintendents na ihinto na muna ang strip at cavity search sa mga bisita. Bago ito, una na siyang humingi ng paumanhin sa issue at hinikayat pa ang Commission on Human Rights na mag-imbestiga.
DriveMax. DriveMax. Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, tiniyak naman ni Senador Christopher Bong Go na suportado niya ang anumang approach o atake ng administrasyon ngayon upang masugpo ang paglaganap ng iligal na droga. Anya, ayaw niyang masayang ang inumpisahan naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na war on drugs sa bansa dahil babalik lang ang korupsyon at kriminalidad kung mangyayari ito. Alinsunod dito, muli niyang iminungkahi sa publiko ang pagpasok naman sa anumang uri ng sports upang malayo sa paggamit ng anumang iligal na droga.
DriveMax. Balita. Balita.
Samantala, yun nga pong hindi makataong strip search sa Bilibid, paiimbestigahan sa Kamara. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng mga miyembro ng Makabayan Bloc sa Kamara na paiimbestigahan nila ang issue ng ginagawang strip search ng Bureau of Corrections sa New Bilibid Prison. Sa pulong balitaan sa Kamara, tinawag ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas na nakagigimbal at traumatic ang dinanas ng mga bumibisitang kaanak sa persons deprived of liberty sa Bilibid. Targeted harassment anya ang nangyaring paglabag sa karapatang pantao at pag-abuso sa kapangyarihan ng mga otoridad. Iginiit din ni Brosas na salungat ito sa itinatakda ng international laws patungkol sa karapatang pantao, lalo't karaniwang biktima ang mga kababaihan. Batay sa kwento ng ilang asawa ng mga inmate, pinahuhubad umano sila ng damit at kinakapkapan samantalang kitang-kita ang maselang bahagi ng katawan. Nanawagan naman ang kongresista sa mga kinauukulan na panagutin ang mga sangkot na opisyal at tauhan dahil sa hindi mailarawang pamamahiya at di makataong inspeksyon. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Samantala, Reymart Gaballo muling sasabak sa ring kontra sa Meksikanong si Ken Buntorres. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling sasabak sa ring ang reigning W B O Oriental Bantamweight Champion na si Reymart Gaballo. Makakasagupa ni The Assassin ang Meksikano na si Ken Boon Torres sa kanyang ring comeback ngayong gabi sa Midas Hotel and Casino. Susubukan ng twenty-seven anyos sa si Gaballo na matuloy-tuloy ang kanyang winning streak na twenty-seven wins with twenty-two K Os at tanging isang talo. Ang trenta'y sais anyos sa si Ken Boon naman ay mayroong thirteen wins with nine K Os at five losses. Kung maalala, nitong Pebrero nang pabagsakin ni Gaballo ang Thai opponent na si Pai Farob sa loob lang ng tatlumpu't dalawang segundo sa unang round ng laban. Matapos ang laban, tatargetin umano niyang makasagupa sa ring ang W B O World Champion na si Jason Moloney. Tuloy-tuloy naman ang pasasalamat ni Gaballo sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya, pati na rin sa bumubuo ng Brigada Group of Companies at kina Brigada Group Chairman and C E O Elmer V. Catulpos at Vice Chairman Yelsi Yasay Catulpos. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Drive Max. Umaangat. Umaangat. Na balita.
Mga kabrigada, maraming mga mag-asawa ang nawawala na ng gana o pagkasabik sa labing-labing habang tumatagal po ang pagsasama. Pero ayon sa mga eksperto, maaaring makatulong na subukan ng isang bagong sexual na aktibidad o posisyon. Gayon din yung pagkikipag-usap tungkol sa mga sexual fantasy ay maaaring gawing mas kapanapanabik ang pakikipagtalik. Bilang karagdagan mga kabrigada, makakatulong umano na gumawa ng bago kasamang isang kapareha na labas sa kwarto. Tulad po ng sabay na nagluto, yung hiking, pagpunta sa isang museo, sabay na manood ng concert at sumubok ng bagong sports. Makakatulong umano ito sa mga couple na makaramdam na mas connected sila sa isa't isa at ang pananabik sa bagong aktibidad ay maaaring madala hanggang sa kwarto ng mag-asawa.
Drive Max. Balita. Balita. Brigadahan. Brigadahan. One Tahanan. One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan. Brigadahan.
Mga kabrigada, kapag may pagkakataon, sinisikap ng Brigada News F M team na bisitahin muli ang mga dati ng benepisyaryo para makita ang kanilang kasalukuyang sitwasyon. Nitong May one ay nagdiwang ng kanyang ikapitumput pitong kaarawan ang dati nating naging benepisyaryo ng Munting Bahay. Binisita ng team si Nanay Gloria Cabas ng Barangay Santa Rita, Olongapo City na matagal na panahon nang hindi nakakakita.
Dinalhan po natin siya ng kanyang mga pangangailangan at ng birthday cake. Nakita rin natin na ang munting bahay na naitayo noon sa tulong ng ating mga kabrigada ay mas pinaganda pa ng kanyang mga anak. Ating nakita ang pagsisikap ng pamilya na ma-improve pa ang munting tirahan na naitayo noong nakaraang taon mula po sa pagtutulungan natin mga kabrigada.
Sana taga bigyan pa ako ng taas na buhay na maalala ko pa ang mga brigada. Brigada.
Maraming salamat Brigada News F M Olongapo at sa Brigadahan One Tahanan sa walang sawa at walang kapagurang pagtulong sa ating mga kabrigada. Kayo man ay maaari ring maging kabahagi nito. Makipag-ugnayan lang sa pinakamalapit na Brigada News F M station sa inyong lugar. Maraming salamat po.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan. Isang bayan, isang brigadahan, Brigadahan. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. Drive Max, Drive Max. Brigada Balita Nationwide. Drive Max Balita. Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News F M Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking laging umaangat.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.